So, bakit nga ba binenta, binebenta namin yung bahay sa Cainta and nagbenta si Mahal ng alahas niya? Yung sa Cainta guys, matagal yung naka for sale, and yung sa ginto, ito lang binenta ni Mahal kay Boss Toyo lately. Binenta niya yung ginto kasi nga gusto niya palitan, syempre ng bago. And yung sa bahay naman is may kailangan talaga kaming paglaanan na pinaglalaanan kami. Wala po talagang <laughs> nangyayari na nauubos dahil sa retoke.
Isipin nyo rin minsan, bago kayo mag-comment, alamin nyo muna kung bakit nagbenta yung ganto, bakit nagganito. Hindi yung, hindi yung napanood nyo lang, nang husga kaagad kayo. Di ba? Sana panoorin nyo muna yung mga susunod na araw kung ano ba talaga, bakit ko ibinenta yung bahay, bakit ko ibinenta yung mga ginto. Kasi may balak kami. So, yun yung hindi nyo pa alam kasi mapanghusga kayo masyado. So, ayun lang. Sana isipin din natin mabuti.
Magjowang Whamos Cruz at Antonette Gail de Rosario sinupalpal ang mga nambabatikos sa kanila matapos silang magbenta ng ari-arian. Naglabas ng magkahiwalay na pahayag ang content creator na si Whamos Cruz at ang fiancé nitong si Antonette Gail de Rosario matapos ang balibalitang pagbebenta nila ng bahay at mga alahas. Matapos nga ang post nila sa kanilang binibentang bahay, mayroong mga nang-iintriga na dahil daw sa kanilang travel at paglalaypo ni Antonette kaya naubos na ang kanilang mga pera. Ayon kay Whamos, ay may paglalaanan umano silang budget na malaki kaya umano nila ibinenta ang kanilang bahay na talaga namang matagal na umano itong for sale at ngayon lang nila inilabas sa social media. Samantala naman sa mga alahas nila ay sawa na umano sila at gusto nila ng mga bagong design. Ipinagtanggol din ni Whamos ang kanyang fiancé na si Antonette matapos sabihin ng mga bashers na nauubos na ang pera nila dahil sa pagpaparetoke nito ng kanyang katawan. Anya ay sana ay respetuhin na lang ng mga netizen ang desisyon na ito ni Antonette dahil katawan niya naman umano ito at may nakalaan umano silang gastusin para dito. Samantala, nagpost din si Antonette ng video clip sa kanyang Facebook account tungkol sa mga bumabatikos sa kanyang pagpaparetoke. May nagkomento nga sa kanyang basher na nauubos na umano niya ang pera ni Whamos dahil sa pagpaparetoke at sa katagalan ay iiwan niya rin umano ito. Anya, just want to clarify, hindi po porket may binebenta kami ibig sabihin nauubos na yung tinabi naming ipon dahil kakaretoke ko or kakatravel namin. Hindi naman po kami gagastos kung wala kaming extra guys. Lahat po ng tagumpay na ginagawa namin is pinaghihirapan naman po namin yun. Binanggit din niya ang mga F B page na anya ay nagpapakalat ng fake news. Yung mga page dyan na fake news, nakakadami na po kayo sa amin. Galit na galit na pahayag ni Antonette.